La longueur?
Non, yeah, c'est bon. Euh, comme ça, c'est bon. Parce que un peu, ah, hmm, ah,
Oui, c'est pas une bonne longueur. Mm, mm, mm. Et là,
Hello at welcome back sa aking channel. Si Heart Evangelista, isang kilalang celebrity at fashion icon, ay mapapakinggan na nagsasalita ng French habang isinusukat ang kanyang mga damit sa harap ng salamin sa isang video na kanyang ibinahagi sa social media account. Tunay nga namang hindi lamang siya magaling sa fashion kundi pati na rin sa iba't ibang wika. Isa siyang inspirasyon sa mga taong gustong maging versatile at confident sa kanilang sariling estilo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para sa mas marami pang mga updates mula kay Heart Evangelista. Bago nyo panoorin ang kanyang video ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.
la longueur?
Non, yeah, c'est bon. Euh, comme ça, c'est bon. Parce que un peu, ah, hmm, ah, peut-être ici.
Oui, c'est pas une bonne longueur. Mm, mm, mm. Et là, ici, un peu plus serré.
Ouais. Hmm, ouais.